Balikan po natin ang issue ng arrest warrant na manggagaling daw sa International Criminal Court. Kung nakapag-issue na nga ng arrest warrant ang ICC laban kay dating Pangulong Duterte, hindi po ang ICC ang kukuha kay Duterte. Ginigiit kasi ng Malacanang na hindi nito kinikilala ang jurisdiksyon ng ICC dito sa Pilipinas dahil umalis tayo sa ICC noon pang 2019. Pero matagal nang nilinaw ng Malacanang na kung idadaan ng ICC ang arrest warrant sa Interpol, yung International Criminal Police Organization, wala po itong choice kundi makipagtulungan. Bakit? Dahil kahit umalis tayo sa ICC, kinikilala pa rin natin ang jurisdiksyon ng Interpol. Ang Interpol po ay isang multinational group na binubuo ng 196 member countries. Ang pakay po nito ay makipagtulungan para hulihin ang mga pugante na tumatawid-tawid ng mga international borders. Pero hindi po gaya ng lumalabas sa pelikula, ang Interpol ay hindi po isang special SWAT team na pupunta sa isang bansa para manghuli o makipagbarilan sa mga pugante. Ang trabaho po talaga ng Interpol ay coordination at information sharing. Ang Interpol ay merong opisina na tinatawag na National Central Bureau sa lahat po ng mga member countries nito. Diyan nakikipag-coordinate ang Interpol pag merong wanted. Halimbawa, pag may arrest warrant na nilabas ang isang bansa o kahit ang isang international tribunal gaya po ng ICC, maglalabas ang Interpol ng tinatawag na red notice at ipapakalat po ito sa lahat ng member countries. Gaya po nitong nasa likod ko. Ang red notice po ay isang request sa local law enforcement na arestuhin ang isang tao at i-extradite sa ibang bansa. Ngayon, nasa bawat bansa na po yan kung pahahalagahan nila itong red notice. Hindi kasi pwedeng magpilit ang Interpol kung ayaw kumilos ng isang bansa. Ngayon, Lunes ng gabi, meron pong 11 Pilipino na nakalista sa red notice ng Interpol sa kanyang website. Wanted po sila sa sari-saring krimen mula murder hanggang sex trafficking. Kapansin-pansin po na wala dyan si dating Pangulong Duterte. Pero sinasabi rin ng Interpol na hindi nito pinapublish ang lahat ng red notices nito. Ngayon, paano nga kung meron ng red notice ang Interpol para kay Pangulong Duterte? Kung sakali lang, kung sakali po, idadaan muna yan sa National Central Bureau na mahahanap po sa NBI at sa PNP. At maaaring ang mga mag-aaresto ay hindi po mga banyaga. Kung sakali po, mga kapwa Pilipino rin na miyembro ng NBI o ng PNP.